Kahirapan ang naging dahilan kung bakit pinaampon si Aaron ng kanyang ama sa kanilang kamag-anak.
Sumasakit yung ulo ko, yung ipin ko, naaalala ko sila. Tapos nalulungkot ako na wala akong mahinga ng tulong.
Sa bisyo ibinaling ni Aaron ang kalungkutan. Nagsimula siya sa paninigarilyo, sumunod ay sa pag-inom ng alak hanggang umabot siya sa paggamit ng droga. Nagpakasubasob si Aaron sa mga ito hanggang sa nakuha niya ang pakay sa pagbibisyo, pagkalimot at kapahingahan. Dumating ang araw na hindi na kinaya ni Aaron ang pagkawalay sa pamilya, kaya tumakas siya sa kanyang tiya at bumalik sa kanila. Subalit, lubha itong ikinagalit ng kanyang ama.
Kailangan bumalik ka ron. Alam mo naman ang hirap ng buhay natin dito. Ilan kayo magkapatid, apat kayo, hindi ko kaya paralin. Sige, bumalik ka ron.
Dahilan para maglayas si Aaron at muling mapabarkada. Minsan pa ay bumalik si Aaron sa mundo ng pagdodroga.
Habang tumatama sa akin yung gamot, nawawala yung isipin ko sa buhay, parang anesthesia ba sa buong katawan.
Ang pagkagumon ni Aaron sa droga ay lalong tumindi, dahilan para pumasok siya sa isang relasyon, masuportahan lamang ang lumalala niyang adiksyon.
Kasi teacher siya eh. Kailangan ko ng pinansyal eh. Ginamit ko siya. Naglibing kami isang taon.
Subalit nadiskubri ng mga magulang ng babae ang kanilang maling pagsasama, dahilan para pilitin nilang ipakasal si Aaron kay Rodora.
Hindi ko siya mahal. Yun, doon na po nagsimula ang trahedya ng buhay ko nung pinakasal kami.
Hindi nagustuhan ni Aaron ang sapilitan nilang pagpapakasal at ito ang naging lisensya niya para magpakalulong sa pagdodroga.
Away sama, ganun. Tapos gamot. Hindi na nga bisyo yung gamot eh. Kundi parang asawa ko na yung gamot eh. Sa umaga meron na, nagte-take na ako ng gamot. Meron akong mga naka-stock na ano na hindi alam ng asawa ko.
Hindi na natiis ni Rodora ang palala ng palalang adiksyon ng asawa. Umabot sa puntong pinalayas niya si Aaron sa kanyang tahanan.
Oo, talaga, talaga! Oo na!
Si Aaron naman ay muling bumalik sa poder ng kanyang ama at dito mas lalo siyang iginupo ng negatibong epekto ng pagdodroga.
Oh, ano na naman yan? Saan naman ang galing yan?
Wala kang pakialam!
At bakit wala akong pakialam? Nasa pamamahay kita. Hindi ko papayagan kayo sa pamamahay ko yan. Ipapakulong kita sa ginagawa mo yan!
Subalit hindi siya hinayaan ng kanyang ama. Labag man sa kalooban, isinuplong niya ang kanyang anak sa pulisya at ipinakulong. Isang buwan lamang ang inilagi ni Aaron sa kulungan sa pakiusap na rin ng kanyang ama sa kanyang ninakawan. Ngunit sa kabila nito ay hindi pa rin tumigil si Aaron sa pagiging sugapa sa droga. Hanggang sa siningil na si Aaron ng kanyang pang-aabuso sa katawan. Dumaan siya sa depresyon na maging mga doktor ay hindi masolusyonan.
Parang mga paniki na nagliliparan, lalaki. Talagang habang natutulog ako, pagdilat ko, talagang, ewan ko, panaginip na, pagdilat ko, nasa harapan ko lahat eh. Talagang natakot ako hanggang sa hindi na ako nakatulog dahil natatakot nga ako.
Umabot ng 2 buwan ang paghihirap ni Aaron. Hanggang sa isang araw ay binisita siya ng isang kaibigan upang bahagian ng salita ng Diyos.
Kapatid, mahal na mahal ka ng Panginoon. Ano man ang nagawa mong kasalanan ay ikaw ay papatawarin ng Panginoon.
Nagsimulang mawala ang depresyon ni Aaron.
Panginoon, sana isang araw po, itigil niyo na po yung bisyo ko kasi
Pagod na pagod na ako, please. Tulungan niyo ako, Panginoon.
Isang taon din siyang nakipagbuno sa pagbalik sa normal na buhay.
pinanindigan ko talagang may Diyos. Kasi nga sabi ko, kakapit na ako ng husto. Kakapit na ako ng husto. Talagang pinaglabanan ko yung panginginig ko, yung tawag ng laman. Pinaglabanan ko po yun. Hanggang sa umabot po ng 2 taon, 3 taon, yun. Unti-unti nang gumaang yung buhay ko.
Inayos din ng Panginoon ang nawasak niyang pamilya. Minsan isang linggo ay laking gulat ni Aaron nang makita ang may bahay sa grupo ng nangangalaga sa pagbabagong buhay niya.
Siya pa nauna eh. Parang sorpresa nga. Yun, doon na po nagsimula na magkasama kami sa church. Tapos pinaganda ng pinaganda ng Diyos yung buhay namin. Di naman yung pinansyal, kaya lang yung pagsasama namin.
16 na taon na ang nakalipas at wala ni isang bakas si Aaron sa dati niyang buhay. Bagkus ay binigyan siya ng bagong katauhan ng Diyos.
Ang aking na pinagmamayabang sa lahat ng tao, talagang dapat kong ipagmayabang yung nakakilala ako sa Kanya.